Nanggipan no, nagbagungon.
Ayan, pwede na. Hindi lang gaano.
Yan, mga idol. Ang umaga po pala sa inyo lahat dyan. Bali, ano, balik adventure tayo. Sa lahat po na nakapanood ng video na to. Magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan, no? Bali, dito ako ngayon sa Kabakawan. So, tingnan ko mga idol kung hanggang saan yung tubig pa kasi malaki na yung tubig. Dala na rin ako ng pana. Naligo na lang ako mga idol. Kaya pala, hindi pa ganong ano mga idol, hindi pa gaano siyang malalim. Hindi pa pwede magbanak adventure. Baka susunod na araw kasi yung dagat ngayon 1.4. Trinay ko lang dito kung pwede na ba. Kasi ano na siya, hibas na. Mga ano siguro mga idol, mga Miyerkules pwede na. Try natin balikan. Baka makahuli tayo ng banak ulit. Bali, ano na lang. Kasi andyan na si Mama. Tapos si Papa nakauwi na rin. Salamat sa ano no, salamat sa Panginoon natin at naging okay yung ano ni Papa. Manguha na ako ng ano idol, pang-ulam siguro kuray kasi namiss din ni Mama na kumain ng mga seafoods ba. Kuray tsaka bagungon. Manguha ko gagataan namin. Talagang kuray din. Hindi talaga ng ano, yung tatrap dati mga ano talaga nagpaiwan. Layas na yung ano, mga kuray. Kukunin lang natin bagungon. Kain din naman si Mama ng bagungon nito. Tsaka ano din, paborito din niya yun. Ilang buwan din siya <laughs> hindi nakakain ba. Kasi pupunta siya dun sa ano nga, Manila ba. Doon lang tayo sa fish farm idol, malapit sa pinagparadahan ng bangka ko ba. Para ano, malapit, madali lang tayo makauwi. Dito lang tayo sa ano idol. Palagi natin pinagkukunan kasi malinis dito. Saan ba? Sa fish pan. Ang dami talaga ditong bagungon idol. Oh. Nagsiakyatan. Parang butas to ng ano, alimango. Ay, butas alimango mga idol. Ang bakas oh. Sayang, wala akong dalang singkaw. Ang daming bakas oh. Wala. Diyan, wala tayong laban dyan. Kasi nasa butas. Ito na lang yung kukunin natin. Klaro pa ito mga idol. Dami nito mga idol eh.
Tayo lang talaga yung nangunguha dito na side. Yung ano lang ba? Sakto lang na pangulam sa tanghalian. Halo din to mga idol. Bagungon tsaka sangkuriyong. Yan o, ito sangkuriyong to eh. Bagungon lang yung sa atin. Ano siguro, sunod na araw talaga yung pinakasakto, no. Babalik tayo kasi malinaw yung tubig mga idol eh. Pag palaging ganyan, may chance tayo na ano, makahuli ng banak. Kasi maganda kasi pag malinaw eh, makikita mo yung banak pa pag dumaan. Lilinaw na ngayong mga susunod na araw, tapos lalaki na yung tubig ah. Magapang-hunting tayo. Ito na muna yung ano, tiradahin natin ngayon. Bagungon. Meron naman doon to sa ano mga idol, sa Manila. Kaso sabi ni Mama, tag ano daw, 300 plus daw yung <laughs> ano ba, yung kilo ba yung sinabi na, ewan ko lang kung kilo ba o ano, yung takos mga idol. Yung ilalagay sa parang garapon. Hindi kagaya dito. Tapos hindi mo pa sigurado kung ano pa yun. Presko ba yun? Eh, tingnan nyo mga idol. Oh, ito. Buhay ito lahat mga idol eh. Yan, buhay yan lahat mga idol. Nag-akyatan na lang. Tsaka babalik din kami ni Maika dito kasi dalhin namin kay Lola Esther ba. Papasyal kami ulit dun kay Lola Esther mga idol. Nag-ano kasi yun. Nagbilin kasi yun na pag nakapunta kami dun ulit, magdala nga ng bagungon. Paborito din niya yung bagungon mga idol. Ganito yung bagungon sa amin mga idol. Oh. Na ano lang mga idol. Nakabaon lang sa mga putik ba kasi walang kumukuha. Tama lang muna na ano, pang-ulam namin ngayon. Tanghalian ba o hapunan. Depende na kung ano to. Maaga tong maluluto mga idol. Ito ano to eh. Plastic ng similya ng bangus ba. Siguro inalagaan dito. Kasi may mga plastic.
Tayo mga idol. Ano, dami oh. Tiba-tiba talaga yung ano. Pag may alimango dito, tiba-tiba talaga. Kasi ang daming pagkain. Pag ganito, pag mainit, mamamatay din sila mga idol. Parang nag-hibernate yung mga bagungon ba. Natutulog lang. Sakto to. Pare siya ng gata. Tapos, ano ba, ganas. Pwede si Papa ng ganito. Sabaw. Pwede din hindi na lang ano, lagyan ng gata kasi si Papa pa. Ating dagaan, no? Yan. Susunod araw na tayo kakain ng ano, ng preskong isda. Baka swertihin na naman tayo, no? Sakyan na naman tayo ng swerte natin. Ano mga idol? Kano eh. Grabe pag-ungon diri mga idol eh. Yung ganito kasi hindi ito inaalagaan. Pag may fish pan, kusa lang to sila lilitaw. Tinuturing na rin itong ano, peste ng mga nag-aalaga ng fish pan ba, kasi sila yung umuubo sa ano mga idol, mga lumot ba. Ito yung ano talaga. Minsan nga ginagamitan nila yung ano eh, yung laso na bristan ba. Ubos talaga. One, galing sa lupa, 1 feet yung ano, lalim ng nalalason. Ayan mga idol, pwede na mga idol. Dami naman idol.
Sama na.
Shield. Black na shield.
Dami labahin namin mga idol. Oh. Nagpalaban na lang po kami mga idol. Ito yung sa ano, sa street yung ulan ba. Ang daming ano mga idol, basa. Ayan, ito na pala yung bagungon na nakuha natin kanina dun sa dagat mga idol.
Ito kuha at
Tapos ko na din siyang ano, maputulan ng puwit. Bali, lutuin na natin yun ngayon sa ano, sa tanghalian po. Ayan, yung lahat mga idol. Medyo ano lang, sakto-sakto lang talaga mga idol, pang ulam namin.
Lami ana.
Tapos dito pala, nagpainit ako ng tubig na may tanglad, sibuyas, bawang, tapos luya. Para ano siya mga idol, malunod na natin agad. Saka ito yung gata. Andun sila mama sa ano, nagagawa sila ng salbaro ngayon. Yan.
Ayun. Ilang beses ko na hinugasan yan, brinasan ko pa. Ito, pwede na ito diretsuhin kasi wala na namang ano doon mga idol eh. Wala na namang lumot doon masyado. Maliban lang kung maraming lumot kasi sigurado talagang ano, mapait. Ayan. May sulat ni Calvin mga idol. Marunong na siya magsulat sa pangalan niya. Siya yung nagsulat niyan mga idol. Papasok niya siya sa Lunes. Very good si kuya no. Very good naman ang kuya. Wow. Pang tanghalian to namin. Gata lang katapat nito mga idol. Ayos na. Dami-dami din pala. Yan. Lahat mga idol. Be, tabunay kuya para naluto na agad kasi gutom na si Binbin. Bali hindi pa tayo makakapag shoutout ngayon mga idol kasi hanggang alas 6 pala yung ano, yung brownout ba. Kanina pang tawag doon eh, alas 3 ata yun, alas 4 ba nag-umpisang mawala yung kuryente. Tapos nabalitaan namin alas 6 pa pala.
Good morning, mga idol.
Hindi pa tayo. Good afternoon. <laughs> Hindi tayo makakapag shoutout ngayon. Gawa na nga ng walang kuryente mga idol. No? Mamaya pa talaga babalik.
Mga idol!
Kumukulo na siya. Lagyan natin ng asin.
Grabe. Asin po.
Ayun, mga idol. Ayun, mga idol. Ayan, pwede na.
Mga idol!
Saglit lang kasi ito pakukuluan para hindi siya, ano, hindi siya kukunat, no. Ayan si Binbin. Kumuha na siya ng plato mga idol. Kakain na daw siya. Yung lalagay natin na gata dito, hindi lang ganong marami mga idol kasi si mama, tawag dun eh. Cellphone pala gamit natin mga idol, kaya mauga, no. Bali, nang hiram lang po ako kay Mecca. Yan, gata. Hindi lang ganong palaputin yung ano mga idol. Gata kasi kabuhion si mama mga idol. Pag sobra sa gata. Yan o. Kinin. Binawasan ko konti yung sabaw. Para ano ba? Tama lang yung ano niya mga idol. Okay. Sakto na mga idol. Ano natin to. Sarap kasi yung ganito eh. Ano. Kumatihan mga idol eh.
Bitsin na lang konti. Goods na. Yan. Ayos na mga idol. Pakuluan na lang siya ng konti. Tapos ready to serve na yung ano, ating paboritong ulam ni Mama. Ginataang bagungon mga idol oh, sa tanghalian. Mga idol, ani mga idol oh. Tara. Balas M16 mga idol ugaran. Balas M16 ugaran ang musudan mga idol. <laughs> Lami kaya na isinupsupay na po tani. Kain po tayo mga idol.
Let's eat na.
Kain po sa inyo lahat dyan mga idol.
Can you ma?
Naon tag balas singgan mga idol.
Ma.
Rice rice pa talaga.
Sa lang ba? Daming langaw ngayon. Taglangaw ba?
Grabe lang ako.
Tuyo pa po.
Oo.
Ay mga kasama. Derek mo?
Dapli.
Hanggang ka na kita. Kita video.
Kain mga idol.
Ayan si Mama mga idol, sabay na namin.
Susi ay.
Kain tayong mga balas kuan.
Here, nice siya.
Balas Armalite.
Sige. Sa balas 30. Kami nga masinggan ba? Ako man ni ko ah.
Pistol lips po tayo mga idol.
Tuyo pa.
Saka na kami makaisda pag malaki na yung dagat.
Tuyo pa lagi.
Ay, nga ni kagkas luto.
Kaysa man pa si Mama mga idol.
Ito ba kabalik dito nga ni?
Na, pa.
Ha?
Ah, gungon.
Nagpila ka pot?
200 ka kilo.
Pila?
200.
Mahala dito eh.
Kaya yung tahong 250 mga 300.
Masupsop pa ba ka po itong mga bagunguna?
Mahal ang siya dito ang taon no.
Data sa sako.
Grabe, may 200 yung kilo sa ano, Manila. Nagdala kami mga 5 sako. Tanong, tani kakarga no?
Barko.
Ha? Isa ka sako ni magkarga ko na si Halino.
Bugan makaha.
Problema yung pag-travel.
Sabi ko sa
Kasi hindi naman ito mamatay kahit mga isang linggo mga idol eh.
Hindi eh. Mag-trucking juga. Pero hindi naman kabang ambak-ambak sa kon. Dakang do kasako. Ano na sila. Pero halos mo ka ang kilo.
Mari bro bro.
Ang 200.
Sana na
Sila rin mas kilo. Kay ang baligya nila na 250 naman. 300 dali.
Yan na uy.
Oh, 300 na yung iba.
Moapas man gud ka kay tagsar ka ning nganin nila dito.
Na may lato dito dahil kita mo ko.
Na, agi palit ni Joy Joy day, 1 usar kay nga na day 80.
Kada
No. Dahil ito nga mas
Lato.
Lato.
Oh, ang dagko.
sama kilo.
Sama day lato mo mga ta.
Botong lato ng gosi do sa una. Pinako.
Palit siya og maniit, maniit sa Lusay.
Bangan to.
100. Unom ra ka buok. Tagot ra jud taon may kabuok.
Na iba dito ni wanga.
Niwang aguban, aguban mo patambok, dok buok. Kalami ang ikaw maniit no. Guwa jud ko'y guno diri dai no. Tawa di guno diri kita guno. Na ako ni guno ato kag Malabon.
Mamanay kan kapital.
Ay ba lagi yung lami is lato.
Gusok. Gusok tayo gusok.
Gusto.
Nara siga di tanggol, nagubat man mo gabi tanggol.
Ay, gusto. Ay, gusto pero mahal eh.
Tanggol.
Hindi sa gustong tanggol gabi eh.
Gubat man mo gabi eh.
Batang Quiapo.
Napay isdang puting yan eh. Kasalan mao din yan eh. Wala nga ni Mino. Kanang kay nga ni.
Duhaw.
Galunggong.
Duhaw.
Di eh. Kubal-kubal.
Ha?
Kubal-kubal na sa tuwa. Ito sila kuan.
Yawi nga ni da.
Sa ito nga ana dito Manila.
Isda.
Di na nga mga nangyari.
Kulunggo, kulunggo.
Lain pa ng galunggong.
Lain po kanang kuan.
Kalunggong ka na magkuhan dire. Kana bang murag Murag nga na to di murag magbudburo na.
Ay, galunggong.
Ito ah, oh.
Murag siya
Gonggong.
Burot.
budburo ng gunggong, burot ba burot.
Ara oh.
Mga galunggong.
Kay dito nang burot, kay galunggong ito.
Lato ay na.
Galunggong ako diri sa tuwa burot.
Burot ay Manila burot.
Yan ang tingin si Justin nga ano burot. <laughs> Ay ako nga burot niya kay ay mo ko burot.
Tuyo pala ito
Wala bati Justin kamingaw kay ay malagi ko an.
Wala ba siya pamilya dito.
Katong pag pagtrabaho nga sila gawa mga kuan ilhan.
Wala.
Bambo ba dito?
Kain po sa inyo dyan mga idol no.
Hilak na sila.
Ubos ah.
Hindi sa ako managbaho gawin sa uban.
Tulog pala si Maybin mga idol. Nag-wild kay napakainit.
Run out man din mga idol.
Kanina at ano, alas 4 ba yun? 5.
Mas ko na sila.
Size? Baka may nag-repair siguro ba? Panay ano kasi dito, ulan, tapos malakas yung hangin ba? Baka may natumbang poste.
Dito Manila kay ausar jud Lunes pag ano man dito. Ausar jud brand out.
Meralco man na dito.
Ha?
Meralco.
Ausar ni brand out eh.
Nakot ng building kuryente, lubot ako. Dahil tubig niya, 2,000 yapon.
Mahal tubig ito.
Sa mga, may mga gamay.
Tubig may mahal dito.
Mas magsige ko, kuan lagi ko. Gamay lang tatag mga tubig day, kini man kong CR. Nga, di pa igog taguro ka balde.
Ha?
Ako ra ba init na bin.
Di, imong tirada.
Ako ra ba.
Imong punit. <laughs>
Na.
Ulit ko yung buno.
Mo bitaw mo ingon dugay man Justin magawas.
Kana kana na.
Kunita na ka na Justin.
Di ba ka magabi?
Sa wilik dito sa ato.
Di ba ka magabi ni ako nagpapati?
Lainang CR na day, mura lagi na ay dagkong isdang mag kupos siya.
Na mo kupo-kupo ba?
Ingon na sa na duwe. Ma, ko anak ni apaw na po imong buhi oh.
Unsa man ka na mag-uwan?
Kulo-kulo ba?
Di.
Mura magkupo, mura magkisisi.
Madi mo kasi Di man.
Kana mag-uwan di siya magkuan.
Kuan ko no. Way panghawa na ag kuan ba?
Wa pang kuno.
Di man kahungaw.
Mao kuno na murag kuan nga kamo balik ang tubig ba?
Kaano na ito kaya di kaano.
Inom. Justin, magis gabi di mo undang. Buang Justin eh.
Undang.
Ako di jud ka manar Justin.
Sabi pala mga idol sa lahat ng hindi kumakain dyan, kami kumakain kami.
Ludanon mo to siya.
Sa mga Bisaya dyan nakakaintindi no.
Ludanon mo to Justin.
Sulod-anon jud kayo, ha?
Ludanon.
Sulod-anon kayo.
Nga nang mga anak yun, daw, ang isahang bata mali.
Ah, ba mausab na siya po dai.
Hindi.
Oo.
Mausab na po dai.
Kintabaw ang Geneva.
Hmm.
Kinubazang dihin. Ang ano, mga ano ba?
Hmm.
Bisan kang kuan. Ansa? Kaya wa pa'y bata pa.
Hmm.
Og mamindo ka, imuhang anak, pasagdan na nimo og malibang. Wa gani ka nga kami nga bata pa ka malibang kay kani dihas lamisang mga. <laughs>
Tinuod eh. Nilmi nga, kapila ka na siya may kakaos, ihi nilang Melvin uni.
Mao gani.
Magmaang malaki.
Puti
Ano ito mo sex sa sabaw? Alam, di ang makagaba, kaya akong iluwad.
ang iyang buhok.
Higop, oy.
Higo. Amo sa bako na na.
Higop?
Oh, wa man lagi di per.
Like, oh, na yung batasan mga idol.
Wa man guday.
<laughs> Kapatingis naman.
Di, wa man guday uso na itong diaper day.
Oy, uso.
Ala.
Nga magsabak may nasa way short.
May batasan.
Mga on.
Ingon na kanang Geneva.
No.
Gawas na.
Ah, oh, mga anak ma.
Huwag mo idol.
Di na kulod kay mga anak.
Nauwa.
Maganga ba mo to ka? Sayo na kay pangihi.
Siguro siya.
Pare atong body kaya being higday tapal yang bana.
Laglag og beer.
Sabi ko, pakaingon pala ako rin magnganga matugas <laughs> naman ito ni sila magnganga.
Bye na.
Maganga bitaw.
Ato.
Bad ko nuna.
Kuya mo kaya kuan ha?
Bad ko no.
Ay.
Masudlag ka ng kuan ba? Masudlag ukok ng baba ba?
Ug Calvin. Sa bad na. Ano na.
Di ba, magnganga matuog ba?
Patuba mga idol.
Mangkapoy ko kayo na eh.
Ha?
Ya, may ka, maganga may ka patog.
Ako din magnganga ko.
Kapoy kayo. Hindi maglaway.
Mao ni ang tilaok na sabi ng ugahan eh, hindi mga kaman.
May ugang nga tama na may hangin.
Ako ani mo mag-ugom kag hose. <laughs> Hose tubig ba.
Nagkamat kami ka na rin. Na, lago ko kaya ko mga ugahan.
Di ba mga ugabi na <laughs> magsilingpan ka niya ag hangin.
Nasay ba sige, lakaran kong dati ko.
Kuya mo gano'n mo na ni mga kada bajokbok.
Oh, kada makatagpilaw ko ba? Yung Justin.
Nang lang ang to gawas.
Unsa man nanay no.
Nay balukbong na naga mag-alit-alit top alit bangag.
Wala ko na. Pero pag mata ko sa naon nanay tug na
Kuya oy, kuya gano'n mo to sabay ko ng mga mananapa nga. Pitaka.
Oo,
Oh, pitaka naman nagsuot.
ay, gutom lagi Justin. Ikaw, hindi ka na. Di ba tayo dito doon?
Lingaw kaya kain namin mga idol kay bagungon.
Hindi ba tayo doon lang yan? Ako doon, tingnan nga, doon ko kuhan. Pata mo, sir, me.
Maglaway no.